Shoutout sa ating mga member, maraming salamat kay Day Ilin Ido, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jean Kif Perez, kay Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Melinda Alves, Priscilla Inot, Romualdo Amper, Torin of Your Prince, Marcel Nakil, Almalin Ponsica, kay Lilibit Tumagi, Roman Villanueva. Maraming maraming salamat sa iyong mga idol. Maraming salamat din kay Ate Bing Batingber. Sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, nag-share, nag-likes, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ang ginagawa ninyo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang doon naman sa unahan, marami nang nagkalat na mga bangkay ng mga mandirigmang Rokam dahil sa dalawang magkaibigan na sina Botyok at Nonoy. Samantalang sina Akiko naman at Bono, karamihan sa mga nagsiliparan na mga nilalang, napapabagsak na din ng mga ito. Lumipas ang kalating oras na labanan, kakaunti na lamang ang mga natitirang mga nilalang doon sa kakahuyan. Napakarami na ang nagkalat na mga bangkay doon sa paligid. Ngunit kahit na may mga natitira pang mga mandirigmang Rokam, pinili nitong si Botyok na umalis na ang mga ito doon sa lugar. Tulad nga ng kanyang sinabi, bago nangyari ang bakbakan, kailangan na nilang umalis. Doon sa unahan kasi, nakikita din nila na may mga paparating na mga kalaban. Sa isip ni Botyok, sapat na ang dami ng mga napatay nila para mabawasan ng malaki ang kaharian ng Rokam. Tagumpay sila sa misyon nila na pagpatay kay Haring Apulukay at sa pagligtas doon sa mga nabihag ng mga ito. Agad na inaabisuhan ni Botyok ang kanyang mga kasamahan na kailangan na nilang umalis. Agad na gumawa ng mga usal si Botyok at nagbato ito ng mga orasyon na gumawa ng usok doon sa paligid. At nagiging daan din iyon para makalayo na ang mga ito doon sa paligid. Mabilis ang kanilang mga kilos habang tumatakbo doon sa mga kakahuyan. Pabalik na ang mga ito doon sa kuta nila ni Tata Bugoy. Samantalang doon sa kuta nila ni Tata Bugoy, naghihintay ang lahat sa kanilang pagbabalik. Nanatili muna ang mga ito doon sa labas ng kanilang mga kubo at makalipas pa ang ilang mga minuto, wika nitong si Tata Bugoy doon sa kanyang mga kasama.
Tagumpay ang mga taga-isla sa kanilang misyon. Paparating na ang mga batang sundalo. Abok. Tuwang-tuwa ang grupo nitong si Tata Bugoy nang masipat ang paparating na grupo nila ni Botyok. Nang tuluyan nang makalapit na ang mga ito, lubos-lubos ang ginagawang pagpapasalamat ng grupo nila ni Tata Bugoy doon sa grupo nila ni Botyok. Sagot naman ni Botyok sa mga ito, "Hindi pa ganap ang aming tagumpay, Tata Bugoy. Ngunit sa ngayon, masaya kami dahil nailigtas natin ang mga nabihag ng hari ng Rukam at napatay ang mismong hari. Sa ngayon, mukhang kailangan na sabihin ko sa iyo at sa inyong lahat ang aming tunay na pakay sa mundong ito, Tata Bugoy." Kaya nang makapasok na ang mga ito doon sa loob ng kubo nila ni Tata Bugoy, sinabi na ni Botyok ang tunay nilang pakay at dahilan sa pagpunta dito sa mundo ng mga ito tungkol sa pitong kabibi na hawak ng hari ng Salim, at iyon ang kailangan nilang wasakin para hindi matutuloy ang binabalak ng mga ito na pagsakop sa mundo ng mga tao. Wika nitong si Botyok. "Sa ngayon, masaya na kami, Tata Bugoy, na nakatulong sa inyo. Anumang oras, maaari na kayong makabalik doon sa ating mundo. May mahalaga pa kaming gagawin at sa tingin ko, ilang araw pa ang aming itatagal sa mundong ito." Muling nagpapasalamat itong si Tata Bugoy kay Botyok at sa mga kasamahan nito. Ngunit naghayag ito ng kagustuhan na makatulong sa kanila. Tulad din kasi ng kagustuhan ng mga batang sundalo, nais din nilang pigilan ang masamang balak ng 10 kaharian. Alam nitong si Tata Bugoy ang kinaroroonan ng unang kaharian ng Salim at gusto nitong si Tata Bugoy na samahan ang grupo nila ni Botyok na maglalakbay at makarating sa lugar na iyon. Ayaw sana nitong si Botyok na pumayag dahil sa tingin niya, bukod sa mapapahamak lamang ang mga ito, kaya na din nilang matuntun ang lugar ng Salim. Ngunit kalaunan, napapayag na din itong si Botyok ni Tata Bugoy. Agad na pinagplanuhan na nila ang gagawing pagpunta doon sa lugar ng Salim. Sinabi nitong si Tata Bugoy na malayong malayo ang lugar na iyon at kailangan pa nilang maglakbay ng 2 hanggang sa 3 mga araw at hindi iyon madali dahil maaring madadaanan nila ang iba pang mga kaharian na maaring balakid sa kanilang pag-usad.
Ngunit dahil sa nasaksihan nitong si Tata Bugoy ang kalakasan ng mga batang sundalo, naniniwala ito na kayang-kaya ng mga ito ang anumang makakalaban sa kanilang daraanan. Pagsapit ng umaga, nagkagulo na lalo ang kaharian ng Rokam dahil sa pagkamatay ng hari. Pati na rin ang kalapit na mga kaharian, nagkagulo na din ang mga ito, tulad ng kaharian ng Tuda at kaharian ng Ungo. Mas mahigpit na ngayon ang kanilang seguridad sa buong paligid ng kanilang mga kaharian at pati na rin sa kanilang sakop na mga kagubatan. Samantalang sina Tata Bugoy, naghanda na din ang mga ito. Makakasama pa rin itong si Tata Bugoy ang anak nitong lalaki sa kanilang paglalakbay. Samantalang ang kanyang mga kasamahan naman at mga kamag-anak, naghanda na din ang mga ito para sa kanilang gagawin na pagbabalik doon sa mundo ng mga tao. May mga paraan itong si Tata Bugoy na magawa agad ang bagay na iyon dahil sa kanyang pagiging kabilang sa mundo ng mga bungo. Ilang sandali lamang, sakay ng isang malaking karwahe ang mga ito na hinihila ng malalaking hayop na tinatawag nilang bungay. Agad na nagsimulang maglakbay na ang mga ito doon sa kakahuyan. Agad nilang tinungo ang pahilaga na direksyon kung saan doon ang kaharian ng Salim. Ayon din itong si Tata Bugoy, maaaring makakasalubong nila ang iba't ibang uri ng mga nilalang sa kagubatan ng islang iyon. Kaya kailangan na panatilihin ang kanilang mga depensa. Sa kagubatan kasi ng isla ng Bungo, nandirito ang iba't ibang uri ng mga mababangis na mga nilalang. Sa unang mga oras ng kanilang paglalakbay, napakatahimik ang kapaligiran. Ngunit pagsapit ng hapon, habang nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang pag-usad, nakakaramdam na ng kakaibang presensya ang grupo nila ni Butchok. Kakaiba na din ang galawan ng mga ibon doon sa mga kakahuyan na palatandaan lamang na maaring may mga nakita o nararamdaman ang mga ito na kakaiba. Nang mapansin naman iyon nitong si Tata Bugoy, agad na pinaalalahanan ang mga batang sundalo na kasama na narating na nila ang kagubatan ng kaharian ng mga ungo, na maaring ang mga nararamdaman ng mga presensya ng grupo nila ni Butchok galing doon sa mga mandirigma ng kaharian ng mga ungo. Nagpasya ang mga ito na lumihis na ng daraanan at mas nakakabuting doon na lamang sila dumaan sa pinakapusod ng kagubatan. Mas gugustuhin pa nitong si Tata Bugoy na makakaharap ang mga nilalang na naninirahan sa kagubatan kumpara doon sa mga nilalang na mga ungo. Mas mabagsik kasi ang mga ito kumpara doon sa mga mandirigma galing sa kaharian ng Rokam. Hindi man sila ganun karami ang kanilang bilang, ngunit sapat na ang lakas ng mga ito para talunin ang napakaraming bilang ng kaharian ng Rokam.
Ngunit hindi nga magkakalaban ang mga ito dahil magkakampi ang tatlong magkakalapit na mga kaharian, ang kaharian ng Tuda, Rokam at ang kaharian ng Ungo. Ilang sandali lamang habang umiba ng daanan ang mga ito, napapansin nila ang kakaibang mga kaluskos galing doon sa itaas ng mga puno ng kahoy doon sa unahan, at may mga narinig ang mga ito na kakaibang mga pag-angil at batid ni Botyok na mukhang malalagay agad sila ngayon sa alanganin. Mukhang mapapasabak agad ang mga ito sa bakbakan. Habang binilisan na nila ang pagpapatakbo ng kanilang sinasakyan, nakahanda na ang mga ito. Nakaasinta na sa labas itong si Kimba kasama ang anak ni Tata Bugoy na si Abok. Nakaasinta na ang kanilang mga gamit na armas at pana at sinipat-sipat ang buong paligid ng kakahuyan. Lalo na ang bandang itaas ng mga ito. Ilang sandali pa, napakabilis na ng kanilang sinasakyan na hindi malamang inaalintana ang bato-batong daraanan hanggang sa may nasipat ang mga ito na mga nilalang ang mabilis din na nagpalipat-lipat doon sa mga puno ng kahoy. Hindi pa nila gaano klaro ang hitsura ng mga ito. Bukod kasi sa medyo malayo ang mga ito sa kanila, mabibilis din kasi ang kilos ng mga ito. Ngunit sigurado ang mga ito na maitim ang kulay ng mga nilalang na ito at agad na wika nitong si Tata Bugoy. Mga sundalo ang mga iyan galing sa kaharian ng Ungo. Maaaring hinigpitan na din ng mga ito ang kanilang ginagawang pagbabantay sa kanilang nasasakupan na lugar at sakop pa ang kagubatan na ito sa kanilang kaharian. Kaya gano'n na lamang ang mga ito kaagresibo. Imposibleng matatakasan natin ang mga iyan, Botyok. Napakabilis ang mga iyan, lalong-lalo na nandito tayo sa mga kakahuyan. At matapos lamang ang sinasabing iyon nitong si Tata Bugoy, biglang may bumagsak na dalawang nilalang doon sa kanilang daraanan. Kitang-kita na nila ang hitsura ng mga ito na kasing laki at kasing tangkad ng mga uso na mayroong napakabangis na mga hitsura na parang lubo. Napakatulis din ng kanilang mga kuko na kumikislap pa nga sa tuwing nasisinagan ng araw. Umaatungal agad ang mga ito habang nakaharap sa kanila. Hindi na mapipigilan ni Tata Bugoy ang kanilang sinasakyan. Nagwawala na din ang mga hayop na bungay dahil sa halimaw na nakaharang sa kanila.
Tumimbuwang ang kanilang sinasakyan dahil sa pagwawala ng apat na mga hayop na bungay, kaya agad na umigbaw ang mga bata para makalabas sa kanilang sinasakyan habang tumalon at lumundag naman palabas sina Tata Bugoy at ang anak nitong si Abok. Tumigil naman sa pag-atake ang mga nilalang, ngunit pumalibot agad ang mga ito sa kanila habang ipinapakita ang kanilang mga matatalas na mga ngipin at kuko. Nagsidatingan pa ang iilan sa mga kasamahan ng mga ito at agad na pumalibot din sa kanila. Nakahanda naman sina Botyok sa maaaring mangyayari ngayon. Mariin na minatyagan nila ang galawan ng mga ito at bulong nitong si Botyok sa kanyang mga kasama. Mukhang mas malalakas ang mga ito, buddy. Matyagan niyo ang buong paligid. Natitiyak kong hindi lamang ang mga ito ang ating mga kalaban at may mga kasamahan pa ang mga ito na maaring nagtatago lamang. Inihanda na din itong si Botyok ang kanyang pintuan na portal, ngunit nakita nila ang isa doon sa mga nilalang na nagbago ang kanyang anyo sa pagiging tao at naglalakad ito papalapit sa kanila. Agad na wika nito habang matalim ang mga titig sa kanila. Ano ang ginagawa ninyo dito sa aming kagubatan? Magsabi kayo ng totoo. Dahil isang pagkakamali lamang, katapusan na ninyong lahat. Nagulat sina Botyok dahil nagsasalita ito na katulad ng kanilang mga lingwahe at nagulat ang mga ito dahil kaya pala ng mga nilalang na ito na magpalit-palit ng anyo. Ngunit pabulong na wika nitong si Tata Bugoy sa kanila. Isa ito sa mga maharlikang mandirigma ng kanilang kaharian, Botyok. Kapag sa kanilang hanay, kaya ng mga ito na makapagpalit sa pagiging tao galing sa pagiging halimaw at pagiging halimaw galing sa pagiging tao, maaaring mataas ang kanilang katungkulan at nahahanay doon sa mga maharlikang mandirigma tulad ng isang ilan. Sagot naman itong si Tata Bugoy doon sa nagsasalitang ungo na hindi nakakasigurado kung paniwalaan ba nito ang kanyang gagawin na rason sa mga ito. Napadpad lamang kami sa kagubatan na ito. Galing kami sa lugar ng Rokam. Sinalakay ang aming kaharian ng mga hindi pa nakikilalang mga taong labas. Nagkagulo na ang aming lugar at nagsilayasan na ang karamihan sa mga naninirahan doon dahil sa pagkamatay ng aming hari at kabilang na kami sa mga nagsilikas. Napatitig lamang sa kanila ang kanilang kaharap at wikang sagot naman ito.
Napag-alaman na namin ang nangyayari doon sa kaharian ng Rokam dahil nandoon ang aming hari kagabi lamang bago mangyari ang pamamaslang. At batid din namin ngayon ang buong kaganapan. Totoo ba ang lahat ng mga pinagsasabi mo, Rokam? <laughs> At ang mga kasama mo, mukhang hindi galing dito sa ating mundo. Tama ba ako? At pagkatapos, biglang umangil na lamang ito ng napakalakas at agad na muling nagbago ang anyo sa pagiging halimaw. Umaatungal na din ang mga kasamahan nito na naglulundagan na papunta sa kanila. Mahigit sa 10 ang bilang ng mga ito. At kahit na malalaki ang kanilang mga katawan, hindi naman matatawaran ang kakaibang bilis ng kilos ng mga ito. At ang nakausap nilang nilalang, biglang umigpaw ito at inabot ng pagkalmot itong si Tata Bugoy. Mabuti na lamang bago pa ito tamaan ng halimaw, nagawa nitong si Nonoy na hilahin agad ang matanda para hindi matamaan. Ibinato din agad nitong si Butchok ang kanyang nakahandang mga usal doon sa mga nilalang na sa mga pagkakataon na iyon nakalapit na sa kanilang kinaroroonan. Ngunit laking gulat nitong si Butchok nang hindi man lamang tumalab ito doon sa mga ungo. Agad na inatake na sila ng mga ito. Tumilapon pa nga ang kanilang sinasakyan at nawasak dahil sa lakas at tindi ng mga pag-atake ng mga ito. Nagtakbuhan na din ang mga hayop papasuot doon sa mga kakahuyan. Agad na nahawakan ng isang nilalang ang paa nitong si Abok at agad na dinala ito ng nilalang papaakyat doon sa itaas ng puno ng kahoy. Agad naman na inatake ito ni Butchok gamit ang kanyang dalawang matatalas na mga garab at sinubukan nitong si Butchok na laslasin ang liig ng halimaw. Ngunit bahagyang nasugatan lamang ito na nagiging dahilan para sa pagkagulat nitong si Butchok. Hindi makapaniwala itong si Butchok na ganon katibay ang katawan ng mga nilalang na ito na mas matibay pa doon sa mga serpente. Kailangan niyang mapigilan ang nilalang bago pa tuluyan na madala ang anak ni Tata Bugoy at mapatay. Ngunit biglang napaatungal ng malakas ang nilalang at bumalandra ang katawan nito doon sa puno ng kahoy at nabitiwan nito ang hawak na anak ni Tata Bugoy. Si Buno pala ang may kagagawan sa pagsapak na iyon. Nagpakawala itong si Buno ng isang malutong na suntok na tumama sa mukha ng dambuhalang nilalang na siyang nagiging dahilan para mayanig ang katawan nito at tumilapon. Hindi makapaniwala itong si Butchok sa lakas ng kanyang kapatid. Alam na niya na napakalakas nitong si Buno dahil makailang beses niyang nakakasama ito sa mga labanan.
Ngunit hindi niya inasahan na ganun ito kalakas na napatalsik ang nilalang sa isang sapak lamang, samantalang siya hindi man lamang nasaktan ang nilalang. Ganon na ba kalakas ang kanyang mga kapatid na unti-unti na siyang nalalagpasan? Sa isipin na iyon, biglang namumula na ang mata nitong si Botyok. Agad itong sumigaw ng napakalakas na nagiging dahilan para mamumula ang mga mata nito ng sobra at nangingitim na ang balat ng sundalo. Sa ginawa nitong si Botyok, napatitig ang kanyang mga kasamahan sa kanya, pati ang mga nilalang. Samantalang sina Akiko naman at Abo, pinagtutulungan ng dalawang mga batang paslit ang isang halimaw na nakalapit na doon sa nasira nilang karwahe. Gamit ang bilis at lakas nitong si Abo, agad na nagpalundag-lundag ang batang paslit at palipat-lipat ng pwesto habang nagpakawala ng mga malalakas na mga pagsapak. Itong si Akiko naman, may nahawakan ng bata na putol na kahoy na ipinaghahataw niya doon sa nilalang. Kaya nang bumulagta ang nilalang, lamog-lamog na ang katawan nito at bali-bali ang mga buto sa katawan. Nagawa naman itong si Tata Bugoy na makaiwas sa mga unang pag-atake ng mga halimaw sa kanya at nagawa din niyang makapaghiganti ng mga pagkalmot. Ngunit sadyang napakatibay ng balat ng mga ungo na nagagalusan lamang niya sa bawat pagkalmot at nagawa ng isang ungo na matamaan itong si Tata Bugoy at mahawakan ang kanyang mga pakpak. Sinubukan na ng halimaw na wakwakin ang kanyang mga pakpak na nagiging dahilan para tumulong na din itong si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon, tulad nitong si Botyok, namumula na din ang mga mata ng binatilyong aswang. Agad na lumundag itong si Nonoy para sana tulungan si Tata Bugoy. Ngunit hinarang siya ng dalawang mga ungo na nagiging dahilan para mapatigil siya sa kanyang pag-usad. Napapamuran lamang itong si Nonoy dahil sa matinding galit. Kinakailangan na matulungan niya agad itong si Tata Bugoy. Ngunit wala na siyang magagawa pa kundi kalabanin ang dalawang mga ungo na humarang sa kanya at patayin muna ang mga ito. Bago naman tuluyan na mapatay itong si Tata Bugoy, biglang sumulpot na doon ang kakaibang hitsurang si Botyok. Kakaiba na ang kabangisan ng hitsura nito at walang pagdadalawang isip na agad na inatake ang ungo na may hawak kay Tata Bugoy.
Dalawang magkakasunod na mga pagwasiwas gamit pa rin ang hawak nitong si Botyok na dalawang mga matatalas na garab. Agad na gumulong ang ulo ng ungo papalayo sa kanyang katawan. Napakabilis ng ginawang iyon nitong si Botyok. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na niyang napugutan ng ulo ang nilalang na kanina lamang nahirapan siyang matablan ang mga balat ng mga ito. Ngunit ngayon, kakaiba na ang kalakasan nitong si Botyok.